Ngayong araw nga guys ay meron tayong napansin dito sa ating motor. At ito na nga, pagbukas ko na itong ating motor ay meron pala nakalagay dito sa ating panel. May indicator na pala na change na ang ating motor. So kailangan na natin magpalit ng langis. Siguro nung nakaraan pa to, hindi ko lang napapansin. Buti na lang at meron ako natabi ng langis at gear oil. So meron tayong magagamit para dito sa ating motor. Kaya nga kumuha agad ako ng lagayan para dito sa ating pagpapalitan na langis. At ito na nga, tatanggalin na natin itong ating drain plug para matanggal na ating langis dito sa ating motor. Medyo matagal-tagal na rin nung huli ko itong na change oil. Siguro mahigit 6 months na. Kaya ngayon nakikita natin kung ano na nga ba kulay nito ngayon na ating langis. Sana nga okay pa. So dito nga medyo nalito pa ako kung paano ko siya bubuksan. Kung pakaliwa ba o pakanan. Pero nakuha ko pa rin naman kung paano siya binubuksan. So pagkatapos nga nito guys, eh, inayos ko na to. Itong pinaka lagayan na ating langis. Pinasok ko to dito sa pinaka center stand para siguradong walang tapon yung langis na ating ilalabas dito sa ating makina. At ito na nga, nung binubuksan ko na itong ating drain plug at ito ang ating bumungad sa atin. Napakaitim na ng ating langis. <laughs> 6 na buwan. Ganito na agad kaitim ang ating langis. Naku po. Grabe. Hindi ko rin kasi agad napansin na matindi na pala <laughs> yung kailangan ko na langis dito. Buti hindi nga tayo natutuyuan. Baka nga hindi ko nga napansin na yung indicator is matagal na rin naka-indicate dun sa ating dashboard at hindi ko lang napapansin. At ngayon ito na nga. <laughs> Ito na yung ating langis. Nako po. Buti na lang naagapan pa natin kahit papaano. So ito ang gagawin natin, papalitan na natin ito ng bagong langis. Buksan muna nga natin tong ating oil cap. Dahil dito ay maglalagay muna tayo ng hangin. So meron tayo rito compressor na gagamitin para mahanginan muna natin to para lahat ng mga natirang langis doon sa loob is lumabas. So gamit itong ating compressor, ito lalagyan ko lang ng basahan yung pinakadulo niya para masarado maigi dito sa ating oil cap. Tapos hangin lang natin. Ayan, para mahanginan siya doon sa ilalim. So yung langis is maubos na kagad dun sa loob yung mga natirang langis para puro bago na yung mapalit natin na langis. So dito naman sa ating drain plug, nilalagyan ko to lagi ng Teflon para sigurado na walang magiging tagas itong ating drain plug. Dahil yung washer naman nito kasi hindi ko na pinapalitan, kaya ang ginagawa ko na lang, nilalagyan ko lang ito ng Teflon para sigurado na hindi tayo matatagasan sa ilalim. So pagka nailagay na natin yung Teflon, ibalik na natin itong ating drain plug. So huwag niyo kakalimutan na hindi ibalik to kasi nga bago kayo magsalin, baka matapon lang yung langis nyo, sayang. Ilang beses na nangyari sa akin yun, kaya mas maganda na yung pinapaalala ko lang sa inyo.
Tapos ngayon higpitan na natin to. So pag ang paghihigpit guys ha, ano lang dapat ha, yung sakto lang, huwag masyadong wag sobrang higpit kasi pag nasobrahan kayo nito baka ma-lost thread lang. Tamang ano nyo lang, mararamdaman nyo yung pagkahigpit niya, huwag nyo masyadong persahin na todo. Okay? Ngayon naman guys is buksan na natin ang ating langis. So ginamit nga natin dito is Motul. So salin na natin siya. So meron tayong gamit dito na imbudo na may bend yung dulo para madali natin siyang masalin. So ang pagsasalin nito guys, ano lang, dahan-dahan lang para hindi siya mabubulok doon sa pinaka bunganga ng ating engine. Kasi minsan pag nasobrahan ka dyan ng salin, na mangyayari tumatapon siya palabas. Kaya hanggat na no, ang gagawin nyo dyan is dahan-dahan lang yung pagsasalin ninyo hanggang sa maubos nyo yung isang laman ng galon. So pag naubos na natin yung laman ng ating galon is pwede na natin takpan itong ating oil cap. So tapos na tayo dito sa ating engine oil. So ang susunod natin na gagawin na is yung sa ating gear oil. Siyempre kailangan palitan na rin natin yung gear oil natin dahil nga matagal na rin dong hindi napapalitan. So ito na nga. Ito na, makikita na natin kung anong magiging itsura ng ating gear oil. Ngayon ko lang to bubuksan <laughs> guys. Magwala na napunta sa akin to. So makikita ngayon natin kung ano magiging itsura nitong ating langis dito sa ating gear oil. So wait nyo lang. So kalisin na natin itong nasa ilalim, itong pinaka drain plug niya. Medyo masikip na konti itong tagal na kasi hindi na buksan. So ang gagawin lang natin ito, dahan-dahan lang natin bubuksan. Ayan. Ayan, kung makikita natin may konting, pero malinaw-linaw pa naman yung langis. Kung makikita nyo, ayan. So kakalasin ko na itong pinaka drain plug niya. At ayun na nga, lumabas na. Kulay puti na ang ating langis. <laughs> Ayan, kitang-kita nyo guys. Ang tagal ko na kasi hindi nabuksan. Napabayaan na pala. Buti na lang chinek din natin tong ating gear oil. Kung hindi, nako, sira. Sira lahat. Sigurado. Kita nyo puting-puti na. Yan, makita nyo yung kulay niya, parang kulay gatas na. Ganyan na yung magiging itsura ng ating gear oil. Ano ba naman? <laughs> So ito ang gagawin natin eh. Angat muna natin tong tornilyo rito sa taas para sumingaw pa siya. So mas ilabas niya lahat ng mga excess niya na langis. So gagawin din natin dito is hahanginan din natin to. Compressor din ang gagamitin natin para mailabas lahat ng mga residue dyan sa loob ng gear.
Pero tutusin nga, maganda sana nito flashing. Eh, wala naman tayong tirang langis kaya hindi ko na ito ma-flashing. Ang gagawin ko na lang is i-compressor ko na lang. Buga na natin ito ng hangin. So ito guys, i-compressor na natin yan. Kita nyo, bumubuga yung ano, yung mga tira niyang langis. So ito, nilagyan ko muna ng harang para rekta rito sa ating lagayan yung ibinubuga niya na langis. So binugaan ko na ito ng mga ilang ano lang, mga siguro mga 5 buga lang to eh. Tapos okay na. So same din sa ginawa natin sa drain plug. Itong pinaka gear oil plug niya, drain plug niya din. Lalagyan din natin to ng Teflon para sigurado rin na walang tatagas na langis. So hindi naman masyado makapal, yung tamang nipis lang ang ating ilalagay. Ayan, so pag nilagay na natin yan, pwede na natin ito ibalik din sa kanyang lagayan. Tapos higpitan na natin to para sigurado na natin na hindi natin nakalimutan na higpitan tong ilalim. So tamang saktong higpit lang din guys, no? Hindi masyadong sobrang sobrang higpit, baka ma-lost thread naman siya. So yung ramdam nyo lang na nahigpitan siya, okay. Ngayon guys, isasara na natin tong ating gear oil dito. Yan, sasalin natin yan. Dahan-dahan lang din ang pagsalin guys, ha. Siguraduhin nyo na walang matatapon dahil konti lang to, sayang kung may matatapon ban. Dapat siguraduhin nyo na nakapasok lahat dun sa loob ng ano, ng gear oil. So dito ginawa ko, medyo tinumba ko ng konti itong ano, itong ating motor para maisalin natin lahat ng gear oil para siguradong walang tapon. So pag nasalin na natin lahat, ito, lagyan na natin yung screw, ay yung tornilyo niya. Takpan na natin para masubukan na natin at magpaandar para marinig natin kung okay na ulit yung hagod ng ating motor. So dito guys, chine-check ko muna kung wala ba naging tagas o tulo para sigurado tayo na clear yung ating ginawa na walang naging problema doon sa ating mga hinigpitan na mga tornilyo. So pag okay na lahat guys, ang sunod naman natin gagawin is tatanggalin natin yung indicator ng oil change dito sa ating panel or dashboard. So ang gagawin natin guys dito is i-hold lang natin tong button na to yung sa kanan. Hold lang natin, tapos saka natin ngayon ibubuksan dito sa ating ignition. So yun, wala na yung ating oil change na indicator.
Yan. So dito tinatanggal ko na yung ating tornilyo. Ito yung pinaka drain plug nitong ating gear oil. At ayun na nga ang lumabas sa tawas. <laughs> Kulay gatas na ang ating gear oil. My God. Hindi ko na, tagal ko dito na anuan, nalagyan. Akala ko nung huling nag ano nito, nagpalit nito is kailan lang. Yung pala, ang tagal na pala. Nakita nyo naman yung kulay, <laughs> guys. Nako po. Puting-puti na. Gatas na gatas na yung kulay. Buti na lang. Buti na lang sinabay na natin siya ngayon sa ating pag-change oil.